Ilang araw na lang at traslasyon na ng itim na Nazareno. Alamin natin ang sitwasyon dyan sa simbahan ng Quiapo mula kay Bien Manalo live. Bien?
Audrey, panalangin at pasasalamat. Iyan ang bitbit ng maraming debotong nagtungo rito sa Quiapo Church para sa misa sa unang Biyernes ng taon. Halos 30 dekada ng deboto ng Poong Itim na Nazareno si Semplicia de Gamon na taga Malabon. Pero nasubok ang kanyang katatagan at pananampalataya nang kapitan ng malubhang karamdaman ang kanyang anak.
Para po humingi ng tulong, masurvive.
Nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng banal na misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno.
Stage 4 na ho kasi siya eh. Kaya ho kahit mahirap, nagsikap pa rin kami makapunta.
Kaya hiling niya sa Poong Nazareno,
Lagi ko po pinagpipray na sana bigyan pa siya ng mahaba-habang buhay kung sakali man.
Nazareno. At dahil unang Biyernes ng buwan, walang makapipigil sa atin na magpunta rito.
Kasi ho talaga ang laki ng binawas ng katawan niya. 2 years na ho yan kay cancer.
ang magbabarkadang ito mula sa Novaliches, panata na raw ang dumalo sa misa sa Quiapo Church. Malaki nila ang kanilang pasasalamat sa Poong Nazareno dahil dito raw sila kumakapit sa anumang unos na dumating sa kanilang buhay.
Para mapatnubayan kami at makapagpasalamat na rin sa Panginoon, syempre. Kailangan lagi tayo talagang nakadepende sa Panginoon, lalo na sa Poong Nazareno.
Kaya dalangin nila kay Poong Nazareno,
Yung kapanatagan ng kaisipan at saka protection para sa pamilya namin, sa lahat, lalo na sa ating mundong ginagalawan.
sumentro ang mensahe ng misa sa patuloy na paggawa ng kabutihan at pagpapadama ng pagmamahal sa ating kapwa. Mahigpit pa rin ang paalala ng simbahan sa mga deboto kaugnay sa pagsusuot ng face mask at social distancing kasunod ng muling pagtaas ng kaso ng COVID-19. May nakalagay na TV screen sa labas ng simbahan. Para sa mga hindi makakadalo ng personal sa misa, maaari pa rin panoorin ng live ang misa sa social media platform ng Quiapo Church. Samantala, isang lalaki naman ang inaresto ng mga pulis dahil sa bomb joke. At yan muna ang update dito sa Quiapo Church ngayong Biyernes ng umaga. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.